Fast Talk, Real Talk Part two. Ay.
<laughs> So ayun guys, ito na po yung ano, yung part two ng Fast Talk and Real Talk namin dalawa. Ako naman ang magtatanong sa kanya. Ayusin mo yung sagot mo ah.
Ay, sabi tanong mo.
Nakakailang suntok ka na ah. May nakakausap ka pa bang iba?
Si Boss M.
Sino yun?
<laughs> Charis.
Hmm.
Wala.
Sinong ex mo ang gusto mong balikan?
Dalawa na sila. Wala.
Fast talk nga.
Wala.
Ba't galit?
Pangit eh.
Pogi ba ako? Hmm.
Do. Feeling.
Bakit? Pogi.
Panda ka na oh.
Grabe ka ah.
Mukha ka na si Panda.
<laughs> Anong nagustuhan mo sa akin?
Wala.
Wala pa din.
Bakit? Ikaw ba si Boss M?
<laughs> Payat o macho? Yun. Macho.
Cute.
Payat o macho?
<laughs> Cute.
Payat o macho lang sabi ko.
Walang cute.
Ay, cute pala ako.
Hindi, doon tayo sa opa.
Oh. <laughs> Maputi o maitim? Uy.
Ita.
Ito. Galing. Alam mo, yung kamay.
Ay, anong kulay mo?
Maputi o maitim?
Anong kulay mo?
Maputi.
Black and, black and white.
<laughs> Oy!
<laughs> Dalmatian!
Ayun. <laughs>
Kulay pula.
Nagsasawa ka na ba sa akin?
Mm-mm.
Bakit?
Ang pangit mo.
Grabe mo sagot yan. Nainis na ako sa mga sagot mo ah. Sabi ko sa'yo, ayusin mo.
Hindi ka. Ikaw ang umayos. Ang pangit ng tanong mo.
<laughs>
Pangit talaga.
Sa mga nagtatanong, kung okay, kung okay ba ako, sabi, ito okay na okay lang ah. Ayan, okay, okay. Ito na, okay, di ba? Okay. Ayan.
Dagdagan pa natin.
Wag! Huwag mo pigilan. <laughs> Sino ang tama sa atin?
Ako.
Bakit?
Ako lagi tama. Ikaw laging tinatamaan.
Nang alin?
Dito.
<laughs> Yan na naman.
Kung pipili ka ng asawa, ako ba ulit?
Wala.
Ako ba ulit?
Hindi na.
Bakit?
Mukha kang panda. Doon tayo sa mukhang chonggo.
<laughs> Matiyonggo.
Nag-alaga na ako ng hayop.
Kung papakalasan, ay, papap. <laughs> Kung papakasalan kita, papayag ka?
Ah. Hindi.
Bakit?
Ang tagal ng bakit? Kasi?
Kasi,
Bakit?
ano ba ito?
<laughs> Papakasalan mo ako? Kailan? Ah, baboy ah.
<laughs>
Bukas? Kung bukas, sige. Kung matagal pa, ayoko.
Hmm. Bukas?
Hmm.
Okay.
Tara na.
Tinatanong ko kung papayag.
Ah, kung papayag ba? Hindi nga.
Ah! Ba't sumisigaw?
Mukha kang panda.
May tsura ba ako o wala?
Meron. Mukhang panda.
<laughs> Panda pa din.
Tingnan mo yung tsura mo.
Bakit? May tsura ko. Okay naman ah.
May mata ng panda? Ganun ka na.
Puro black eye lang ginagawa mo sa akin eh. Ano nagustuhan mo sa akin?
Siyempre. Wala.
Akala ko meron kasi
At mo eh.
bubugbugin na naman ako nito, guys. Imbis na ako yung magagalit eh. Sa mga sagot niya.
Oh, tanong pan, tagali. Talaga to, tatama na to sa'yo.
Oo, oh, tama na. Dalawa ka na oh. Kang uso na ah.
Sandali pa. Kasi tingnan mo amoy nito, nakakairita. Kaya di ko maiangat. <laughs> Uy!